Guys, to this video, nandito ako sa Lucky Plaza. Ito yung mga pinupuntahan natin ng mga kababayan natin dito. Mga kababayan nating Pilipino. So, ayan. Hindi masyadong madaming tao kasi Sabado ngayon. So, ayan. Filipino food is the best. So, kung na-miss mo yung mga pagkain Pinoy, pumunta lang dito sa Lucky Plaza Orchard. So, mag-ikot tayo guys. Marami ditong ano, mga bilihin, mga souvenirs, mura lang. Mura lang kung may pera ka, may budget ka. Kung wala, sorry na lang. <laughs> Charot. May inaantay kasi ako, nandoon siya sa PNB. Ang tagal niya, kanina pa yon. Hindi umuusad yung pila. Kaya pagalitan nga natin, bakit ang bagal ang serbisyo? Charot lang guys. Sana ba siya? O, nakapasok na sa loob. O, nandoon na, nakaupo na. Pero nakapila pa rin siya. So, mag-ikot na lang tayo dito guys. Kasi wala naman akong mga transactionist. So, mag-ikot-ikot tayo dito. So, mga maraming kainan dito guys, mga Filipino food. May bagong open dito. Doon sa 6th floor. So, puntahan natin guys. Tingnan natin doon. So, walang katao-tao. Ano ba yan nakikita nyo? Hindi tao. O ba naman? Siyempre may tao. Konti lang. Oh, ito pala guys yung bagong open. Oh. Wow. Daming food.